Hi all! Good morning po sa inyong lahat. For today's video, happy Monday po sa inyong lahat dyan mga kasari. Ayan, napakaganda po talaga kapag nagbubukas pala ng maaga, no? Kasi kanina po nagbukas ako ng mga five thirty, no? So wala pang araw at medyo nakarami na tayo mga kasari. Kaya pala ang iba nating mga kasari-sari store owner dyan, four o'clock, five o'clock bukas na. Yun pala ang magandang experience kapag maagang maaga mga kasari. Napakaraming mong na magiging unang benta kasi lahat sila ay sarado. So ako pa lang ang bukas. So yun, nabibentahan tayo ng mga bigas, ang mga itlog natin, ang ating mga kape, at ang ating mga dilatas. So yun mga kasari, kaninang umaga experience ko mga kasari, ito oh. Nakalbo dito banda, talagang wala na dito. Line na to naubos. Yung aking creamy latte na twin pack na tag fifteen pesos. Tapos yung sa kabila ko naman na dito naman sa side na to, ang Kopiko Black ko naman din na twin pack, naubos din. And yung aking Milo ay kumonte, eto rin ay talagang napakarami kong benta sa aking swak for today's video kanina umaga kasi napakaaga nating nagbukas. And ayan, so ang ginawa ko na lang mga kasari kasi kumonti na nga lang nandun. So kinuha ko na lang at ginupit-gupit ko dito sa side na to. So nandito na sa side yung mga twin pack na konti na lang.
Pwede pa din.
Pila.
Sir na.
So ayan, maglista muna tayo sa ating cash in.
Ano na? Mga tatlo kilo lang yun.
Oo, pa pasulat muna. Tatlong kilo sa fifty. Wait lang, wait lang. Transfer ka muna sa ating mahiwagang lamesa. <laughs> Ayan, sa mga kasari, bumili siya ng tatlong kilong tag fifty pesos. And side na side na itong ating rice. one fifty. At saka ito magkano to? Pila ni siya?
one hundred.
one hundred? one hundred five lang. one fifty, one hundred five, two hundred fifty-five. one fifty, two fifty-five, forty, forty-five. Thank you. I-load ko lang. Thank you.
So, ayan mga kasari, may bumili sa ating tatlong kilong bigas nga tag fifty. So, one fifty, may nagpapakash in din ng one hundred, which is one hundred five ang aking, uh, charge, five pesos. So, ayan mga kasari, no, maganda pala talaga kapag nagbubukas ka ng maaga, marami ka naging benta. At actually mga kasari, pasilip ko sa inyo ang aking, uh, mga panindang sinasabi kong napakabenta pala sa umaga. Mga kasari, tingnan nyo, super said ang aking rice. Puno yan kanina, kaso nga maaga tayo nagbukas. Kaya ayan, ayan, ubos ang ating tig fifty and may bumili lang bago lang ng tatlong kilo. Kaya sa super said na tuloy, ayan yung ating forty-eight and ang ating, uh, fifty-eight per kilo. And guess what mga kasari, yung aking itlog. Ayan, taran. Diba? Kasi maaga nga tayo nagbukas. Kaya ayan, naubos po. Muntik nang maubos ang ating itlog at super dami yan. And nabawasan na rin ng marami ang aking mga dilatas kanina mga kasari umaga. May mga bumili ng mga sardinas, ayan, tapos bumili ng mga itlog. Tapos ito, bagong repack ko to mga kasari, ang aking, uh, mantika. Kasi nga maraming bumili sa ating mantika for today's video. And also mga kasari, nakakatuwa talaga. O ayan, tingnan nyo ang aking mga kape. Tuloy natanggal yung natata, as in talagang nawala yung mga line ng aking mga kape na creamy latte. And mabentang mabenta pala si creamy latte dito sa aking area kapag umaga. And dito rin, no, katabi ng Kopiko Brown, which is yung ating Kopiko Black, ay talagang all the way, all the way, no more, no more talaga mga kasari. And eto, oh, pinilas ko na lang yung isa na lang piraso na tira dyan. Ayan. And yung mga natira ko na nga mga Tide, dito ko na lang muna nilagay kasi nga maliit, konti na lang imiksinay mga kasari, kaya dito ko siya nilagay. And ayan, dito sa area na yan, yun na naging itsura. Nawala yung mga paninda ko dyan mga kasari kasi kinompress ko dito yung aking mga sabon-sabon and everything. Mga sabon-sabon ko, kinompress ko dito mga kasari, kaya ayan na yung naging itsura dyan na area mga kasari, no? Hindi ko na masyadong kinalat yung aking mga sabon. Pinag-iisa ko na lang sila lahat dyan kasama yung mga downies, mga shampoos, and mga conditioners. Ayan, isang line na lang kasama yung aking mga diapers, no? Ayan, so mga hindi masyado talagang super mabenta, hindi masyado mabenta, kaya kinompress ko na lang. Mabenta rin naman pero hindi masyado. Ang pinaka-highlight kasi dito sa aking tindahan mga kasari is si aking rice, si aking itlog, at si aking mantika. And of course, si aking mga kape pala. Kapag umaga pala ay super super mabenta pala ang mga kakape-kapehan natin mga kasari. Kaya ayan, nakalbo dyan, banda. And nakalbo rin ang ating mga chichirya kahapon Sunday. So ayan, kailangan nating mamili mamaya. And meron na ako mga pinag-order niyan mga kasari sa grocery. So to be delivered yan later siguro mga kasari kasi schedule ko today for delivery, which is Monday.
Ayan, no, ang aking share for today's video. Kailangan natin mamili ng mga alak. Ayan, empty na ang ating mga boxes sa ating mga alak. Kaya kailangan kong i-follow up yung mga alak natin for today's video. And also mga kasari, yun nga ang ating mga kape, ang ating mga Milo. Kailangan nating ipag-update-update ang ating mga paninda na which is talagang malapit na po silang mauubos. Kaya hindi natin hahayaang maubos. Dito tingnan nyo mga kasari ang aking one point five na super haba. Ito na lang po ang natira. At meron tayo ditong konti. Isa, ito ay bago na ito mga kasaring order ko. Bago na yan mga kasari. At saka yung aking tubig. And yung ating mga swakto ay iyaan na lang po ang natira so far. Ngayon po kasi mga kasari, eh, wala na tayong, uh, festival. So more on retail ang ating maliliit na mga swakto for today's video. Ayan po ang ating mga snacks today. Ayan. And later mga kasari, isasali ko sa clip dito yung aking mga delivery. Galing po yun mga kasari sa grocery. Ito na po yung hinihintay natin. Meron na po tayong dalawang box dito. Yung dumating po galing sa ating order sa online. Ito po ay mga, yung mga kapingan natin kanina kasi nga wala pong laman dyan. At yung ating mga, ito, yung mga ibang dilata natin na kulang. At ito na pala mga kasari, meron na tayo dito mga itlog. Nakabili na po tayo dyan. Hindi na tayo nagmamic, so baka maingay, pagpasensyahan nyo na po. Tapos ito mga kasari, dito sa ilalim na to, yung empty na yan, diyan po natin ilalagay yung ating mga Zonrox. At thanks God, meron na po tayong Zonrox for the day. Ayan. So ito mga kasari, isa-isahin ko sa inyo kung ano yung ating mga na-order. Nakabayad po tayo dito ng, ayan o, four thousand two hundred ninety point two five. And meron po tayong mga kasaring ilista. Ayan, kalalagay ko lang ng paid, one thousand six hundred one. Yan po yung ating mga loading na ginawa na one na ubusan tayo ng load for emergencies. Sa kanila po tayo kumukuha ng load. So yun po ang kagandahan mga kasari kay grocery kasi meron siyang ilista na mga loads. Ayan, kung wala pa kayong grocery sa inyong area o kung meron man at hindi kayo nag-avail, avail na kayo dyan mga kasari kasi dito pa lang is malaking pakinabang natin kasi, kasi kung maubusan tayo ng load sa ating normal loading, meron silang available na ilista na loads and lahat po yan na signal mga kasari. Lahat ng line, kumbaga may kumpleto, may Smart, may Globe, at saka may dito, ayan, sa kumpleto yan, may mga cash in. So, depende sa inyo kung mag-a-avail kayo ng kanilang mga GCash at saka mga Paymaya. Meron din sila niyan available sa kanilang platform. So, ito mga kasari, yung ating na family is binayaran natin ito ngayon. Meron tayong dalawang box. Ito nga yan. And yung itong pinatungan natin na ito. So, ito. Ito yung ating ilalagay sa mga yan, sa mga yan. Oh. Kasi walang, talagang sinadya ko yan na empty kasi dyan ko po ilalagay yung ating mga Zonrox na in order na wala kasi naging empty yan kasi talagang pang Zonrox yan. Kasi lang ilang months tayo, ah ilang months, ilang days tayo na walang Zonrox available na makukuha sa market. Kaya ito meron natin nakuha. Kaya mapi-fill in na natin yung mga dividers na yan. So see you later pag na-display ko na po lahat ang ating mga napamili or na-order dito po kay grocery. Good morning mga kasari, meron na tayong rice. Ayan, to be continued to mga kasari sa vlog natin kahapon na hindi pa natin na-i-upload. And for today's video, ito yun ating mga updates kahapon. Ito na, marami na tayo ulit na rice. Ayan, and marami ng eggs. And marami na rin kompleto na ang ating mga dilata. As you can see, ito po yung sinasabi ko mga kasari na in order ko sa grocery. And ito na, na-fill in na natin lahat ang mga empties natin na mga dilatas. Ayan, sa section na yan. And puno na. Super happy na namang muli ang ating sari-sari store. Ayan. And also mga kasari, yung pinakamatagal na nating hinahanap sa ating tindahan, I know for sure sa inyo ganun din. Ito yung ating Zonrox. Ayan, meron na po tayo dyan sa ibabaw. Sa ibabaw ko nilagay mga kasari as dapat dito, di ba? So nilagay ko muna siya sa ibabaw para makita kaagad ni customer na available na po si Zonrox sa ating tindahan. And of course mga kasari, na-fill in na rin natin ang ating mga kape. Super ganda na rin dyan. Marami tayong in-order na mga double pack na mga kape like Kopiko. Ah, yung mga Kopikos na yan, like yung black at yung, ayun, yung nasa dulo na yan, Blanca, brown, Nescafe na creamy white, creamy latte, ayan, greatest, ayan, pinag-order natin lahat yan. Kasama yung ating Energen, ayan si Energen po, kasama po yan si Energen. Tag ten pesos po si Energen dito sa aking tindahan. Ayan mga kasari, and ang hindi natin nagagawa for today's video is wala po tayong tinapay. Any kind of bread, wala po ang ating tindahan kasi naubos kahapon. And today po is kailangan ko mamili ng mga tinapay na yan kasi kasama po yan sa araw-araw nating uh, bintahan dito sa ating tindahan ng ating mga tinapay. Super saleable po ang mga tinapay kaya uh, mag-avail kayo niyan sa inyong mga tindahan mga kasari. Ayan lang po for today's video. Today po is maagang maaga tayo nagbubukas kasi that is my New Year's resolution na sana magampanan kong maaga lagi magbubukas. So far, pag sabi ko na this is my New Year's resolution, ayan, nakapagbukas na po tayo ng maaga starting last week. Kaya medyo gumanda-ganda na namang muli ang ating bintahan dito sa ating tindahan kahit na matumal. Dahil matumal, yun po ang aking paraan para medyo makahakot tayo ng bintahan dito sa ating tindahan. Ayan lang po guys today. Good morning, good morning all. Thank you, thank you so much for again watching these videos, and sana makagawa pa tayo ng mas marami pang videos, mas marami pang content na matutunan nyo dito sa ating channel this twenty twenty-five. See you and God bless everyone and have a nice day and good health sa ating lahat.